Magandang umaga, makulimlim at umaambong umaga ang nararanasang panahon ngayon dito sa Rizal, Nueva Ecija. Sa maaga nga nating pag-iikot ay wala pa halos gaanong tao o mangilan-ngilan pa lamang ang nagpupunta upang magtulos ng kandila at mag-alay ng bulaklak sa kanilang mga mahal sa buhay. Inabutan din natin kanina ang hanay ng pulisya na nagpo-formation na upang i-deploy sa labindalawang sementeryo dito sa bayan ng Rizal, kung saan ayon sa panayam natin kay Police Captain uh, Almar Trinidad ay nakahanda ang kanilang hanay upang muli magbigay ng seguridad sa mga kababayan natin na magpupunta sa uh, kanilang mga mahal sa buhay sa mga sementeryo sa buong maghapon. Samantala, tinanong na rin natin kanina habang tayo papunta sa mga sementeryo ang presyo ng mga bulaklak kung saan medyo tumaas, lalo na yung mga tinatawag na naka-arrange na. Sabi ng tindera, nasa isang fifty hanggang isang daang piso ang itinaas, at yung mga kandila naman ay hindi nagtaas, lalo na yung white candle, pero yung mga may design na o may kulay na dagdagan ng lima hanggang sampung piso ang presyo. Apat na sementeryo ang nasa pinakaloob na bayan ng Rizal at ang pinakadinarayo dito ay ang Rizal Public Cemetery dahil ito nga ay nasa tuktok ng bundok. At yung mga pumupunta dito ay dalawa ang purpose. Una, para dalawin yung kanilang mga mahal sa buhay, at pangalawa ay upang makita yung buong bayan ng Rizal dahil ito nga ay nasa tuktok, nakalocate itong sementeryo sa tuktok ng bundok at tanaw mo dito ang kabayanan ng Rizal at ang karatig na bayan ng Llanera. At kasabay na rin ito, lalo na kung hindi hihinto ang ulan, eh, pami-pamilya ang pupunta dito upang magpahinga sa tuktok ng bundok. Mamaya lang, tiyak dagsa na ang mga tao dito. At siguro yan lang muna ang ating uh, situationer mula dito sa sementeryo ng Rizal. Kasama mo sa R M N Nueva Ecija para sa Undas twenty twenty-three, the R M N Special Coverage. Radyoman Ace Blanca, Tatak R M N.
Maraming salamat.